So yun, mga boss, andito tayo ngayon sa Pasig dahil kinuha tayo at Sunduan Festival. Siyempre kasama natin ang nagagandahan, eh!
Ano lang to, just wake up.
Madam Jeng! Ayan o. Ganda ng shoes ha.
Thank you!
Hey! Maka high blood. Pare, parang ginaya mo si ano ah, si Diwata.
Huwag mo ko isama sa video.
Oh. Kasi siyempre yung videographer ko.
Ano nga gagawin natin?
Tapos si Mark. Ha?
Ano nga gagawin?
Siyempre maglalakad. Sasayaw ka.
Hindi nga maglalakad nga.
Seryoso nga.
Kaya mo, para ka namang sira, tirik-tirik sa araw, wala nga ako sunglasses eh.
Eh, okay lang yan. Okay lang yan para mangitim ka.
Dali na.
Sayang, sayang ang gluta.
Sayang gluta, tangina.
Sayang ang gluta. Ha? Yes, kasama natin si Kuya Kerwin. Yan.
Hindi pa tayo lang.
Ano nakiligili mo?
Basang basa.
Tingin nga, tingin nga.
Magay ka.
Hello. Hello.
Madam Check.
Tol, basa na kilikili mo, tol?
Gago ngayon pa nga lang, ayaw na eh.
Hello.
Ayoko.
Yung ganda-ganda ka, pero maglalakad ka lang pala sa arawan.
Para pala hindi na ako nag-ayos, lifted, lifted na lang.
<laughs> Tol, pang gimmick naman yung suot mo. Ang sabi ko naman sa'yo, maglalakad tayo sa initan.
Hindi ah. Tingnan mo oh, nakasapatos nga.
Ayan o.
Mayor ko, mukhang mga ano pala, mabongga.
Hey! Tol, meron akong challenge, mamaya. Dito ka, dito ka, dito ka. Dito ka. Diyan, may challenge ako mamaya. Siyempre, maglalakad tayo, di ba?
Oh.
Maglalakad tayo. Amu, aamuin ko yung mga kilikili nyo.
Huwag na.
Para magkaalamanan, ano?
Oh, six Game!
Ano?
Game na!
Ano? Ano?
Game! Game!
Magkaalamanan, ano?
<laughs> Ayoko. Pwede ba?
Oh, ano?
So,
Oh, ano? Palag.
oh, pawis na nga eh. Amuyin mo pa.
Ito boss, ayaw mo ito?
Ayan!
Ayan.
Pass, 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 pass.
Ayan, amuyin mo. Ayan.
Pass, pass, cancel, cancel. Oh, bilis. Idol. Oh, shout out kayo, shout out, oh, shout out, oh. Tol, paano sumayaw ng ano? Viva, viva, oh, viva, viva.
Kinulog, wag na. Go!
Uh, ayun, nasa ano, nasa gimikan, nasa gimikan. Sige. Pakita mo. Oh, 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 oh. Hey. Buksan mo, buksan mo, buksan mo. Napapagod, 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 napapagod. Napapagod, napapagod, napapagod. Painumin natin, painumin natin. Yan, ubusin mo na yan, ubusin mo na yan.
Dito.
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Pogi nila!
Ano, kaya pa, kaya pa? Kaya pa? Sabi ko.
Boss G K! Boss G K! Boss G K! Lower!
Masakit yung tuhod.
Uy! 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 Hi, Lord!
Hello po. Ayun o, naka-G K oh.
Ang kulit! Ay, ang kulit!
Ano, kaya nyo pa?
Kaya ba?
Ah.
Hindi na uulit?
Ah.
Teka.
Sabi niya mas maputi daw siya sa akin. Kita oh.
Oh.
Oh, pakitaan oh.
White.
Mm.
Medium.
Mm.
Anong dyan? Dito. Oh.
Hindi, dito oh.
Yung dito.
Mm.
Oh. Oh.
Oh.
Oh.
Oh.
Oh, ito, rare. Oh.
Oh.
Rare. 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 Oh. Super rare. Rare. Super rare. <laughs>
Tol, dapat nandun ka nakapila sa mga bata oh.
Kuya, tingnan mo.
Oh, yan oh. Kulang na lang sa'yo gown. Tol, ayan na, ayan na, tol. Tol, ano? Ah, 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 ah.
Sali ako. Sali ako.
Eh, sige, sige, sige.
Paano yan? Ako leather. Ako leader.
Ako, ikaw leather.
Ah, ako leader. Paano yun? Wow, ganun sila eh.
Oh, yun, tinuruan ka na. Oh.
Tinuruan pa ako. Oh.
Oh. Oh.
Ay, sorry. Okay lang.
Oh, okay na, okay na.
Oh, go.
Oh.
Tama ako. Ay, nagulog.
Tol, dapat sumali ka sa kanila, oh. Oh.
Ayoko. Tingnan mo sila, walang heels. Oh, pag sumali ako dyan.
Oh, di, tayo, tayo, mapantay, oh, oh.
Oh. Alam mo, ako, boss Merv.
Oh. Kinder.
Tropa! Oh, ikaw nga, ikaw nga, ikaw nga. Oh, dali.
Group hug.
Group hug, sigaw mo.
<laughs> Gago, wag, wag.
Sigaw mo. Dali, group hug. Yes, andyan na si Ate Cheng eh. Ah, ah, alaga, lalo, lalo, lalo.
Eh.
<laughs>
Ate, ano pangalan mo, ate?
Secret! Bawal malaman.
Ikaw, ah, bawal. Ikaw po, ano po? Kat? Okay, Kat. Ikaw po, ano po pangalan?
Kyla.
Kayla, ano, ilan taon na po?
twenty-four.
twenty-four.
Yeah.
Tol na yun, ah.
Ikaw yun. Nakita ko yung kamay mo, kuya. Eh. Nakita kita, kuya. Huli ka na.
Ito yung traffic ko. Grabe to.
Oo, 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 oo.
Ay, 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 ay.
Iwan muna kita, baka madamay ka.
Sesto, sesto.
Walang kinita sa oras ngayon.
Ha? Wala, wala. Pahinga tayo ngayon. Pre, kain muna tayo sa gubat. Yan. Uh, tol.
No, kayo. Doon tayo.
Eh ba, hindi ito yung kinainan natin dati, di ba? Pero same lang.
Saan sa...
Yung di ba kumain tayong gubat na dun sa kabila?
Lik likod yun, kabila. Ito mas malapit.
Oo, uh, ito yung ano. Hindi ko kasi alam to eh. Libre mo kami? Oh?
Magulat ka, Gab.
Eh? Akin na. Allowance mo. Eh. Bilangin mo.
Ano gusto nyo?
Pakain ka naman.
Ano gusto nyo?
Manok lang ako.
Dito?
Ayan o. Tol, thank you ah.
Ano tawag dito? Ano tawag dito?
Ayan.
Ang tawag ko? Ano tawag dito?
Ha? Oh, hindi ko alam ano tawag eh.
Siyempre, meron silang chicken.
Oh, kung sa mga nakakaalam kung ano tawag dito, i-comment nyo na lang.
Comment down below.
Tignan ko nga, kinakain mo. Eh.
Ito naman yung sa atin.
Tingnan.
Oo, kinakain ko.
Tingnan, kainin mo nga.
Ah, hindi masarap dito.
Oh. Ayan. Sa mga may alam, paki-comment na lang kung ano po ito. Tol, thank you.
Sawa ng lechon kawali.
Hello.
Mang Tomas.
Ah, opa pala, opa.
S G K A A.